Nagsalita na si D O J Secretary Crispin Remulla hinggil sa pagkakasangkot ng pangalan ni Gretchen Barretto sa mga pinaslang na mga sabungero. Nadawit ang pangalan ni Gretchen Barretto dahil sa pasabog na rebelasyon ng isang lumantad na testigo na si alyas Toto nang makapanayam ito sa twenty-four Oras. Lumantad si alyas Toto at sinabing isa daw siya sa katiwala ng mastermind sa pagkawala at pagpaslang sa mga sabungero, kung saan ayon sa kanyang rebelasyon ay ibinaon nila ang mga katawan sa Taal Lake. Sa pasabog na rebelasyon ni alyas Toto, itinuro nito ang isang sikat na female celebrity personality
Mayroong isang uh, babaeng celebrity. Hindi ko na muna pangalanan at alam na nila yan. Uh, kasama siya sa alpha member. Ibig sabihin, kasama siya sa grupo.
na kasabwat sa pagkawala at pagpaslang sa mga nawawalang sabungero. Say pa niya, mayroong isang babaeng celebrity. Di ko muna papangalanan at alam na nila yan. Kasama siya sa alpha member? Ibig sabihin kasama siya sa grupo?
Isa siya, pag nag-meeting-meeting, andun siya. Isa rin siya na susi kung sakali. Siya ang mas marami ding alam.
Hindi niya pinangalanan kung sino ang female celebrity personality na dapat kasama sa kakasuhan. Kaugnay nito, mabilis na kumalat sa social media ang mga haka-haka at hinala ng mga netizens kung saan idinawit ang pangalan ni Gretchen Barretto. Dahil say ng mga netizens, may ugnayan daw kasi si Gretchen sa isang kilalang personalidad sa mundo ng sabong. Kaugnay nito, nagsalita na si D O J Secretary Crispin Remulla tungkol sa pagkakadawit ng pangalan ni Gretchen Barretto. Nang matanong ito ng media kung si Gretchen Barretto ba ang tinutukoy ni alyas Toto na female celebrity personality na isa di umanong female alpha member ng sangkot sa pagpaslang sa mga nawawalang sabungero. Say ni D O J Secretary Crispin Remulla, hindi muna daw siya makakapagkomento tungkol dito dahil kailangan daw muna nilang patunayan ang mga impormasyong ibinulgar ni alyas Toto.
I cannot comment on that yet. Uh, we have to validate a lot of data. More than that, marami pa. There are others.
Iba pang artista?
Uh, basta, there are others.
Kaugnay nito, wala pang inilalabas sa social media na pahayag o rekasyon si Gretchen Barretto kaugnay ng pagkakadawit sa pangalan niya sa mga sabungerong pinaslang.